Dito naman kami sa bagong factory ng Trinx, Leonis yung tawag. So ito yung mas malaki kaysa doon sa kanina, yung sa luma. Yung sa lumang factory, hindi natin nakita din yung mga Trinx, tsaka yung mga high-end na model. Dito natin makikita yon sa bagong factory kasi dito yung na-assemble yun. Doon sa lumang factory, ang mga nandun, mga Kisto, Phantom, tsaka yung mga OEM na ino-order ng mga ibang brands or for western markets na basta ibang brand, Trinx din yung gumagawa. Dito, puro mga Trinx na dito. Mas maganda eh kasi mas bago, mas social. Oh, laki nga. Grabe. Laki. Dito pa lang sa labas, no? May pabati pa tayo. Sama natin si Mother Cupcake. <laughs> Yung sa una natin pinuntahan, yung old factory, mukhang factory talaga. Dito, hindi siya mukhang factory. Ano siya? Compound ng company talaga. Kaya, kakain na naman. Sir, kumakain na naman ah. Kain na naman tayo. Kain ulit. Dito naman kami ngayon sa showroom ng Trinx HQ. Trinx Headquarters. So, dito yung mga bike. Ayan, then City Bike.
This is our sharing bike.
Oh, bike sharing is bike sharing.
It's China's first generation sharing bike. First generation sharing bike, and I think we have produced more than 10,000 pieces every month.
Bike sharing.
So in China, you can see so many pieces around the street.
Oh, nice. No inner tubes.
Yeah, so it's free maintenance.
No flat. Walang inner tube, solid yung tire. Wala hangin-hangin. Free maintenance daw. So, yun yung ano niya. Tapos ito, Climber 2.0, Nakasora, Tempo, Swift, Rapid, Tornado. Tapos, sa side na to, yan, MTB, Carbon, Victory Series, yan, V Series, Courage Series. Ano pala?
Saan to? Oh, ayun yung mga high-end carbon series. Dito, e-bikes, Trinx e-bikes. Ito, may naka-print dito na parang timeline eh. Timeline ng mga Trinx ano. Kaya lang, hindi natin mababasa. May frame dito. Leonis Holding, Leonis Silver. Since 1995. So ito, mga frame. Naka-display dito yung mga frame. Carbon frame, Trinx Honor, Honor Series, S Series, Team, pang RB, Team R. Dami. Tapos Drive, H Series, Honor. Ito yung X Series, Extreme Series. 7, oh, ganda ng ano ito, paint job na X7, X7 Pro. Isa sa mga pinagmamalaki ng factory dito, ng Trinx, yung testing nila kasi meron na silang sariling testing center, parang testing accreditation center. So yung ibang mga ano, sa kanila nagpapatest para masabi na okay yung bike or ano, or ma-certified yung bike nila. May facility na gano'n. Trinx, meron yun. Meron din ditong full sus na Leonis yung mga branding. May equipments ng bikefitting.com from Shimano. Pag umupo ka dyan, ma-evaluate kung ano yung saddle na bagay sa'yo. Ito, hindi ko to alam kung para saan. Sukatan ng height and inseam. Test bike, Shimano bike fitting din na bike fitting jig. Next. Hindi lang mga bikes yung nandito sa showroom. Naka-display din yung iba pang mga products ng Trinx aside sa bikes, yung mga accessories, wares, kaya ito, jerseys, tapos yan, mga accessories, helmets, yung jerseys, <laughs> cyclo computer, bags, to bag, ang gantong bag na to eh. Saddle bags, bike bags, meron. Ito pa yung ibang mga bikes, yung touring, ladies bike, Nana, Discovery Series, D Series, X Series, Majestic Series. Dito, kompleto dito. Folding, even folding, tsaka yung maliit na fat bike, mga display din ng mga Shimano parts, mga equipments, maintenance equipments, yung mga Trinx forks kasi kung hindi nyo alam, Trinx mismo yung gumagawa ng mga forks nila, yung air fork, suspension fork na nilalagay sa bikes nila. Trinx din gumagawa kasi kaya nilang gumawa. Tapos yan, tires, and yung iba mga bikes pa, yan. Ito yung magandang kulay ng Brave. Ito yung original design, straight yung handlebar, short stem. Dati naka M315 brakes, pero MT200 na ngayon. Pero mas okay ngayon. So, yun lang. Yun lang yung nabago eh sa Brave na dumating sa Pilipinas. Mas maganda ang naka short stem.
We make this wall map here, especially to show how many branch of our base in the world. Now you see the flag here, we have different base in the world already. See, here is our headquarters office in China, and then we have Russia the second, and then we have Philippines and Iran, and then India. India, we start to work from the factory, start work from last year, April. But we already entered to this market 6 years ago. And then in America, we have an office there, especially to develop the America and South America market. Now, we have factory in China, and then we have factory in Iran. Russia, we have two factories, and Philippines, we will have one factory we are building. Italy, we have a designer stadium there, stadium, especially design the frame, geometry, and the sticker. Once a year, we renew our products. This designer are very famous designer in the world. They are designed for many famous brands, including Giant.
Ito yung office ng big boss.
Here is the map, the layout of the I buy from Philippines. <laughs> Hello, all Trinx fans. I say hello to you from China. Thank you for you choose Trinx. Best regard from China. I hope you enjoy cycling by Trinx and enjoy the cycling by Trinx Advantage technology. Thank you.
That's the big boss.
Very
You are the boss, you should be here.
Punta naman kami sa bagong factory para makita natin. Hindi makapag-video doon sa loob ng testing area nila kasi bawal. Papunta namin ngayon dito sa bagong factory. Umuulan ng lamig. Pasok muna, mababasa yung camera.
在这里锁的，锁紧就在这里锁，他没有管夹。
Hindi na kailangan ng clamp.
Sa mga carbon frames ng Trinx.
Ang ganda!
Stigo, dapat magbenta nito sa atin eh. Kung titignan nyo, style parang Parang hindi nalalayo sa forma ng kit, ACM, na carbon. Pero kung mabenta nila ito na mas mura sa mga yun, hindi malabo na maging mabenta to. Yung style ng seat post ng clamping niya, parang style sa Canyon. So, astig, ayos yung forma. So, sana pwede uwi. Pwede na hand carry to sa airplano. Uwi ko na to kahit walang pintura. Lipat ko na yung mga parts ng MTB ko dito. Tapos ito na lang gamitin ko. <laughs> Ah, dito hinuhulma yung carbon na frame. Dito sa lugar na to.
The carbon frame.
Oh.
The raw material for carbon. Put the raw material in the mold. The mold after the finish, we go back to the heat machine to heat, and then we'll come for some processing. We'll come back to complete carbon bicycle.
Oh.
This is using the T700.
80 pieces lang daw na carbon frame yung nagagawa nila sa isang araw. Hindi kagaya sa aluminum na sobrang dami na libo yung nagagawa. Minomolde lang yung carbon dun sa ano. Tinay-tape-tape, tapos pag nahulma na yung ano, sa molde yung sa carbon na pinagdikit-dikit, dito sa machine na to niluluto. Pag niluto na, titigas na siya. Tapos polishing na lang yung gagawin, may makinis na. Kaya nito. Tapos yun, paint na. Oh, stick. Mainit, mainit, mainit. So, labas ulit kami. Sobrang lamig. Sobrang lamig na, umulan na. Hindi ko alam kung saan naman pupunta o ano naman yung papakita.
This is the alloy, the raw material of the alloy frame. Okay.
Ito yung automated welding, yung robot arm na nagwe-weld. High-tech. Dito naman tayo ngayon sa assembly area. Dito sa bagong factory. So mas maliwanag <laughs> dito. Hindi kagaya dito sa lumang factory na sobrang dilim. Tingnan natin kung paano yung binubuo dito, ina-assemble.